So, exit na ang inyo. Ay, wait lang. Ayan na, exit na. <laughs> Ang inyong Madam U K. O, diba? So, kaysa pupunta ka sa mamahaling bakasyonan, bakit hindi mo i-enjoy yung mga kapaligiran na available lang sa iyong tahanan? So, like what I've said, <laughs> may famous line, no? Gumastos lang base sa kakayanan. Kasi kapag gumastos ka beyond your kakayanan, malalagay ka lang sa kahihiyan, no? So, ganito ko inuubos ang aking oras, nineteen hours gising. So, tingnan mo ang Fatima ngayon, oh. Proud na proud ako sa Fatima kasi dito nagtapos ang aking pamangkin. Siyempre, yung nanay ng aking pamangkin. Diba? Oh, diba? Ang ganda. Ganda ng klima ngayon. Siyempre, gusto ko rin, ah, i-flex ang aking, oo, sinulse-sulse. No, Dinoctor Kwakwak. Ang ganda, oh. Dinoctor Kwakwak na outfit. Yes. Ang ganda. Ang ganda ng Fatima. Look at that. Diba? Mahal din ang tuition fee dyan. So, nag-aral din na mabuti yung pamangkin ko. I'm very thankful din at may ex-hipag. Tama ba? Akong kagaya ng nanay ni Popoy. Oo naman. Basta nandun lang ako sa tama. <laughs> Sabihin na naman ng kuya ko eh. Oo, hindi ko siya binida. O siya, dito na ako. Bye. Madam U K sa Fatima App.